Ayan na guys, update tayo sa ating bahay. Ayan na, oh, nagagawa na sila ng C R. Sa taas kasi, nag, ano na sila, magbibiga na sila. Buhos na ng biga yan, baka bukas. Ayun, sa C R naman sila. At ito, update ko kayo sa aming riprap na pinagawa ko. Ayan oh. Ang ganda. <laughs> Oh, ayan guys, oh, yung, yung nyog ginawa sa akin ni Kuya Anthony, oh. Nilagyan niya talaga ng balon-balon. Nakapaso pa siya. Ayan, oh. Ganda. Ayan. At yan yung muhon ko. Oh, muhon. May muhon yan. May mga muhon na tong aking yung, ano, bahay, lote ko. Ayan. Ganda. Ganda na dito guys, oh. Ang ganda ng bahay ko. Cute na cute. Di man siya ganun kalakihan, pero cute. Mas mapapasabi kang, thank you Lord kasi binigyan mo kami ng bahay. Ayan, thank you, thank you Lord. Sabi nga nila, basta mabuti kang tao, ibe-bless ka. Wala kang inaagrabyado, wala kang inaapakan na tao, ibe-bless ka na nasa taas. At ayan nga, dahil mabuti kaming tao ng asawa ko, binibless kami ni Papa God. Wala kaming niloloko, at wala kaming inaapakang tao. Ayan, si Papa God ang nakakakilala sa amin. Sa mga chismis-chismis na ano dyan, eh, hindi nyo alam ang pagkatao namin. Ayan. Ayan. Ganda na. Ganda na ng aming lote, oh. Ay, gaga. Ayan. Ganda. Malaki tong lupain ko na to, eh, oh. Ayan, doon. Tuktok pa to, sa tuktok. Ayan, may mga nagpapagawa na ng bahay dito. Ang itim ko na naman. Pag nandito ako, umiitim ako. <laughs> Ay, ayan. Ay, si nanay, yung tagalu-, nagluluto sa amin. Mm, ayan po. Yari na ang bahay ni Porpoga at Porpogo. Magandang panahon ngayon. Biga na sila. Magbubuhos na sila sa biga. At ito na ang ating bahay na pinapagawa. Update tayo. Siyempre ito, ito yung uso ngayon na bintana. At medyo pinalakihan natin yung pintuan para pag may ipapasok na malaking bagay, pasok. At syempre ito, tatlong bintana rin to na pahaba. Ayan. Tapos to, ito ay magiging dining area ko to. At ayan, nag-aasinta na sila sa kitchen. Ayan, C R. Ayan. Medyo pinalakihan ko yung kusina ko. Kasi may gusto akong design sa kitchen. Ayan na sila.
At sa itong August, mabububungan ng ating bahay. Ito nga, pwede pa itong gawing kwarto eh. Pero pinaplano ko to gawing kwarto pa kasi malaki pa to eh. Oh, at least pag may bisita ko, ay mapapatulugan ako na magandang tulugan. Ayan. Siyempre may kuryente na rin tayo. Ayan. Kuryente na rin. Ayan. Pabili ulit ako ng plywood kasi kinulang tayo sa plywood sa biga. Ito, tatabasin pa to kasi nga medyo mataas pa oh. Tapos ang itang ano na to, yung hukay na to, para pumantay siya kasi itong dining, ano ko to, um, main door ko to. Tapos yung titibagin, tatambak dyan kasi mag bubuhos, tatambakan pa raw yan para sa, ano siya, sa sahig. Ayan ang kagandahan sa aking pinapagong bahay. Ayan. Oh, ganyan kalaki. Ganda na siya. Tsaka ang lamig dito, guys. Sarap. Ang sarap tumambay. Malamig. Ano dito, guys? Oo. Ganda ng tanawin. Tahimik pero marerelax ka naman dito kung gusto mo ng tahimik na buhay. Ayan.